Ayan po mga boss, ang lagi kong ginagawa dito sa bahay araw-araw ay ang magbantay ng mga pisonet po na nandito. Kasi po yung mga bata lagi nagpapalit ng mga barya. Pero may nakaredy na rin na po akong na tagpipiso para sa kanila. Para pag nagpapalit ay meron akong ipapalit sa kanila. Dito na rin po ako kumukuha ng panggastos namin sa pang-araw-araw. Sayang naman po kung ako'y aalis, di ba? Sayang naman yung kita. Ayan po yung anak ko, nakikipaglaro din naman po sa mga bata pag wala na rin siyang pasok. Ayan po, pag wala na rin po akong ginagawa, wala nang player na naglalaro, ayan, pupunta na lang po ako sa golf kasama ng mga kaibigan. Pero dyan po, kaya po ako nakapaglaro dahil birthday po nung isa namin kumpare. Masarap po maglaro kahit nandyan po sa mainit, lalo na po kung nakakapalo ka.
Pero yung score mo kaya kanya. Oh, thirty-four na.
Ayan po ang may birthday, yung nakakulay green po. Yan po yung nagpapat, ang nag-birthday po. Siya po yung nagpa-tournament sa amin. At dito po ay nakauwi na rin ako ng bahay. Pero sa pagdating ko sa bahay, naisipan kong kumuha ng kalamansi dito sa ibabaw ng bubong. Ayan po, nasa taas po yung kalamansi. Mataas po yung kalamansi, lagpas po ang bubong. Sayang naman po kung di ko kukunin yung mga bunga na hihinog lang tapos nahulog lang. Medyo mahal din naman po yung kalamansi ngayon. Ayan po, ang dami niyang bunga. Nakakawiling kumuha ng kalamansi. Ayan po, medyo marami rin po ako nakuha dyan. Halos isang kilo rin po. Sayang naman, di po ba? Kung bibili rin naman ako sa tindahan, sayang naman, di po ba? Kaya lalo na po, kailangan din po ito sa pang-araw-araw, yung mga pangsahog-sahog, pangsangkap, pang-marinade, kailangan din po yan. Ayan po, ang dami kong nakukuhang mga kalamansi. Sayang naman kung hindi ko kukunin. Pero medyo nakakatakot rin po naman kasi nasa taas ako ng bubong. Medyo may marupok na kahoy yung bubong na kakano ng tuhod. Sayang din po naman ito kung hindi ko siya kukunin. Ang mahal din po ng kalamansi ngayon. Diyan nga po yung nakababa na ako. Nagkakape na lang. Medyo napagod din ako sa kakaakyat dyan sa bubong. Dahil uh, medyo meron marupok na kahoy kasi coco lumber lang. Nakakaano ng tuhod.
Yan, meron pong manok dyan na dalawa na mataba. Mga Chinese chicken po yan. Para po silang imported manok, maganda yung balahibo nila. Ayan po, dalawa sila pares. Inalagaan po namin dito. Pagkagabi, yan na lang ang ginawa namin.
无论何时与你相识，我都知。我姓石，执笔写字犹如骏马在奔驰。我姓石，心往神驰，执笔在意落笔直。我姓石，高见远识，人如其名很。
Kabukasan po yan. Nagluto na lang ako ng almusal na noodles po. Ayan po, yung manghang na noodles na pang-Koreano ba. Ayan, sarap na sarap akong kumain yan dahil mainit. Sinasabayan ko pa ng kanin. Kasi po masarap yung sabaw ng noodles na yan, lalo na kapag mainit na mainit. Lalo na yung mahanghang na ganan. Nasanay na ako talaga rito, kaya yan po yung lagi kong binibili na noodles kapag kumakain ako. Ayan po. Sa susunod na lang pong video, hanggang dito na lang po.